Hello guys, magandang hapon sa inyong lahat. Andito ko sa Daang Hari at i-update ko natin tong ano, Molino FLYOVER dito guys sa BACOOR, Cavite. So tara, let's let's go. Tirahin na po natin to, baka tirahin pa ng iba. So ito na guys, bali update natin tong flyover dito sa Molino, Bacoor, Cavite. At sa ngayon po guys ay pinagpapatuloy na po, mukhang tatapusin na para matigil na yung mga focus-focus bakit hindi yan natapos at natingga yan ng ilang taon. So, so ngayon guys ay i-update natin siya para magkaalaman na. Nandito ako guys sa All Home, siyempre Bilyar, Daang Hari, Bacoor, Molino, Cavite. Ah, ikutan lang po natin siya para makita ng ating mga kababayan ang Great Wall of Flyover of Molino. <laughs> Matagal kasi siya guys nakatingga, kaya ito pinagpapatuloy na, mukhang tatapusin na ng D P W H ng Molino, Bacoor, Cavite. Pupus-pupus. Ito na guys, ang flyover Molino. Ah, pasadaan po natin siya guys para makita ng mga taga Cavite na pinagpapatuloy na po ito at tatapusin na. Happy anniversary sa mga tao Gamma P at sa aking mga kamag-anakan. Ah, lahat naka-Tau Gamma, ako lang hindi. <laughs> Yo, ito na po guys ang ano, ah, Molino FLYOVER update. Matagal kasi siyang nakatingga kaya ngayon pinagpapatuloy ng trabaho dito. Papasadaan lang po natin siya ng isang ikot. Ang maalamat na flyover ng Molino. Sa harap niya ay S M Molino. Maalamat ang tatang agimat. So yun na guys, banda dito ay medyo makinis siya. May mga nakausli pa siyang bakal. At malinis naman po yung ilalim niya. At nadadaanan ng mga ating mga motorista. So kailangan lang po natin ipakita sa mga taga Cavite na pinagpapatuloy na po ito. Para hindi na po sila mainis.
Kasi ilang taon din to nakatingga simula pandemic. Ito nga guys, mayroon na akong nakikitang gumagawa. Ito guys, oh, ayan, may gumagawa dito. Ikutan lang po natin siya guys. Doon tayo ikot sa bandang unahan. Dito tayo guys, silipin natin dito ang Molino FLYOVER. Yun nga guys, yun no. Uh, bali inaasikaso na yung ano, on ramp off ramp. Yan guys, oh. Yan yung on ramp off ramp. Tinatiyan na nga, tinatapos na. Dun sa kabila ay tapos na yung on ramp doon saka off ramp. Ah, di, dito na lang po sa may ban, sa kabila. Sa papuntang paliparan. Ah, sana matuwa na yung mga ating mga kababayan dito sa Molino, Bacoor, Cavite na pinagpapatuloy na po ito para mapakinabangan na po ng mga motorista natin dito sa taga Cavite. Ganda pa naman ng mga poste niya. Ang kikinis. Parang likas papaya. <laughs> S M City Molino. Ah, ito yan guys. So ako guys ay humihingi sa inyo ng suporta to subscribe my YouTube channel and hit nyo rin po notification bell para lagi kayong updated sa aking bagong upload ng mga video. Thank you for watching. Hanggang doon po tayo guys sa dulo. Ayan lang. Tawid na tayo guys. Papunta na po tayo ng Bacoor.
Villar City. Wow, sana all Villar City na. Sa kanya na ata itong Cavite. <laughs> So yan nga guys, doon na lang talaga sa kabila ang hindi pa tapos. Dito po ay tapos na siya. Guys, oh. Tayo guys. Silipin natin. Ayan oh, tapos na yan dito guys. Tapos na. Ayan oh, nakikita nyo na yan. Tapos na yan dyan. So hanggang dito na lang po ang aking video guys. Thank you for watching. Don't forget to subscribe my YouTube channel.